Ayun, sumasabit.
Tumutunog po, parehas po yan eh.
Walang problema sa clicking. Pero kung pag-click niya, pak!
Pantay, sir.
Ah, aray, nanghalay ka, may sumasakit.
Ganun nga po yung pagka yung nakasandal po ako ng matagal, tapos bigla akong angat, pak, tumutunog talaga.
Walang problema. Gaya ng sabi ko, walang problema sa clicking, huwag lang magkakaroon ng pain. Pero katulad niyan, nagki-click tapos sumasakit. Yan ang aayusin natin. Pero clicking, huwag niyong intindihan yan. Wala yan. Relax lang. Solid.
Tsaka mabilis ako magka-stiff neck pagka ano po, nangalay yung higa ko.
Mabilis ka talaga mag-stiff neck kung gano'n naka-tight yung neck mo. Ito ang dami.
Mm.
Ayo ka. Higa kang patagilid. May isa't kalahating buwan lang yan. Totally na yan, pwede mo nang tanggal-tanggalin yan.
Sige.
Huwag mo lang munang pupuwersahin, baka ilaro mo agad ng basketball. Although wala siyang ganong sakit, pero
Mm. Baka mabigla po eh.
pag tinamaan ng bola, urong na naman, mas malala pa. Relax. Kabilang side.
Na nag-ano na Sir Boy, na-cancel.
Ano?
Sinabihan niya na yung mga
Okay. Chat mo na muna kasi pasensya na ka. Hindi kaya ng ano. Tignan ko lang kung magka-stiff. Okay, massage mo si Bossing. Kaya kahit pa paano, ganyan ganyan. Dito naman yung basag niya, nasa gitna, ito.
Oo nga po, sa may buto.
So, hindi makaka-apekto yan dito sa mga radius natin sa ano. Ihaya kahit.
sa dibdib, sir.
Relax lang. Inhale. Exhale. Tanggalin mo yan sa gabi.
Inaano ko po siya pagka
Kunin ko to, sir.
Ito ang pinakamahalaga, idol.
ito nga po eh. Buti nga po, nung sinahod ako, may kasamahan ako. Paghawak ko dumulas eh, ito tumama tong tatlo gumanon.
Kahit pa paano nahawak.
Kasi kung hindi ito, ito bali.
Kaya pumutok, ano?
Kasi ito yung babagsak ko. Hindi ko nahawakan yung sumahod sa akin eh. Kasi pasubsob siya eh. Hindi ko talaga mahahabol eh.
Pag layup mo,
Hindi, rebound lang ako. Wala siya, nakita ko siya nasa may bandang lagpas 3 points siya eh. Pag rebound kong ganun, hinabol ako.
hirap nun, baldog ka nun.
Ano nga eh, parang Bisaya yung laro niya eh.
Tapos sumot sa ilalim.
Maano talaga, hindi maingat. Doon ako nag ano.
Hindi naman. May damay yung Bisaya, mapagalitan tayo. Upo ka, upo, upo ka. <laughs> May mga baldog talaga maglaro kahit Tagalog.
Ano eh, galaw-gaw mag ano, walang
Yung ano niyan.
So ano ay, ano na kami, tambak na kami noon, wala na talaga, no bearing na nga eh.
Sakal. Sakalang basketball.
Baldugan ng ano.
<laughs> Nakasakal na, wala pa rin.
Huwag niyo susuportahan yan yung mga vlogger na nag, ano, yung vlogger na nag larong ano, yung sinisira rin nila yung ano, larong Mindanao daw. Sinisira nila yung mga taga Mindanao.
Daming magagaling dun eh.
Oh, wag niyong suportahan yan, yung mga nagpo-post-post ng mga larong baldugan. Kasi na-adapt ng mga bata yan, na-adapt ng mga bata yan.
Hindi maganda, oh. Napapanood eh, mga bata.
Kala nila good lang yan. Isipin bantayan, naaagawan ng bola, iahampas ka ng ganun sa may ano.
Tatawa. Tatawanan mo pa, no?
Chuchoks laming ka. <laughs>
Meron niya yung tatluan.
Huwag niyo suportahan yan, yung mga ganyang vlogger. Maling edukasyon ang makikita ng mga bata dyan sa paglalaro. Kala nila good lang yung mga chop-chop na mga ano, chinachop na. Oh.
Pumipitik pa rin, ganun pa rin po talaga siya.
Basta walang ano, walang pain.
Lumalagatik siya, lumalagatik.
Okay lang yun. Alam mo nga. Basta walang pain. Kasi sa akin may tumutunog din ganyan, no? Konti lang.
Yun nga po, konti lang.
Pero wala yan.
Konti lang.
Basta oh, hindi nagki-create ng pain. Okay? Pati yung ano, dito sa stiff neck mo, hindi na mauulit yun. Very tight na yung ano mo eh. Neck mo eh. May mga sakit yung mga yan, no? Kaya, pag ano. Okay? Okay. Good.
Ay, paano nga ba?